Ayan na, kakain siya mga idol. Kumakain siya ng bigas. Isa lang ibig sabihin nito, tatagal ito dito kasi bigas lang kumakain siya. Yan, palapit-lapitin natin ng kaunti. Maganda yung singsing mga idol. Ang ganda niya, checkered na white fly. May white fly siya. Labas ka pang kaunti dito mga idol. Para hindi mabangga yung kamay natin dito sa may bakal. Ayan. 1, 2, 3 mga idol. Huli na naman. Tukod is real. Mga nilamig sa biyahe. Dalawa. 2 point. Ayaw pang kumain. Ayaw pang sumama sa ating mga kalapati.
Ayan na, kakain siya mga idol. Kumakain siya ng bigas. Isa lang ibig sabihin nito, tatagal ito dito kasi bigas lang kumakain siya. Yan, palapit-lapitin natin ng kaunti. Maganda yung singsing mga idol. Ang ganda niya, checkered na white fly. May white fly siya. Labas ka pang kaunti dito mga idol. Para hindi mabangga yung kamay natin dito sa may bakal. Ayan. 1, 2, 3 mga idol. Huli na naman. Dali na naman. May tukod na naman tayo. Masaya na naman si Boy Dakma. Hihi. Hihi.
Kasi ako dyan eh, iniwan ko lang yan dyan eh. Come, come, come.
Ang mabait naming sisiw ng kalapati.
<laughs> No coming raw. <laughs>
<laughs> Bait siya.
Yala, yala, raw. Eh, lipat, lipat, lipat.
Maliit pa kasi pinakain na eh.
Oh, yeah. <laughs> Oh, take, take, take. This one no problem. Oh, picture mo sa raw.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Good morning mga idol. Nandiyan na yung mga kalapati natin. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Oh, nagdapo lahat doon sa ibabaw ng crane. Doon sila lahat nagdapo sa ibabaw. Live tayo doon, live, naka-live. Naka-live tayo sa YouTube. Good morning, good morning.